Magandang gabi sa inyong lahat na taga-subaybay. Ito muli ang Ben Horror TV. Magandang gabi po, Mang Ben. Pati na rin sa mga tagapakinig ng programa nyo. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Elmer. Isa po ako magsasaka dito sa probinsya namin. Nakatira po kaming dalawa ng asawa ko sa isang maliit lang na kubo. Ibabahagi ko po sa inyo ang aking karanasan na kailanman ay hindi ko makakalimutan. Nung gambalain kami ng asawa ko ng isang malaking itim na ibon. 6 na buwang buntis ang asawa ko noon, Mang Ben. Biyernes ng hapon noon, kakatapos ko lang mag-araro sa bukid at kasalukuyan kong pinapainom ng tubig sa sapa ang alaga kong kalabaw. Bigla akong nakarinig ng isang malakas na huni ng ibon. Pero ang huni ng ibon ay hindi pamilyar sa akin. Doon na ako lumaki sa probinsya at nagkaroon ng asawa. Pero sa tanang buhay ko, ngayon lang ako nakarinig ng ganong klaseng huni ng ibon. Maya-maya pa, inahon ko na ang alaga kong kalabaw sa sapa para itali sa puno ng pili na malapit lang sa kubo namin. At habang itinatali ko ang alaga kong kalabaw, narinig ko muli ang hindi pamilyar na huni ng ibon na parang malapit lang ito. Kaya inusisa ko na kung anong klase at itsura ng ibon na yun. Sinundan ko ang huni. Tingala dito, tingala doon. Pero hindi ko makita kung nasan naroon ang ibon. Maya-maya pa, bigla akong nagulat nang may kumalbit sa likuran ko. At paglingon ko, si Mang Andong pala ang kumalabit sa akin. Isa rin magsasaka si Mang Andong sa lugar namin. Biglang binalaan ako ni Mang Andong na huwag ko na raw hanapin o sundan ang huni na naririnig ko. Hindi raw pangkaraniwang ibon yun. Isa daw yung aswang. Medyo napangisi ako sa sinabi ni Mang Andong. Pero nagpatuloy pa rin sa pagsasalita si Mang Andong. At nabanggit niya sa akin na pag malayo raw ang aswang, malakas raw ang tinig nito. At pag malapit naman ito, mahina lang raw ang tinig nito. Ganon raw ang ginagamit na panglansi ng mga aswang. Kaya wag ko na raw hanapin ang naririnig kong huni. Umuwi na lang raw ako at bantayan ko mabuti ang buntis kong asawa. At nagpatuloy na sa paglalakad si Mang Andong. Medyo madilim na ng mga oras na yun, pero naririnig ko pa rin ang huni. Ngunit mahina na ito, kaya nagpasya na rin akong umuwi.
Ilang hakbang na lang at nasa hagdan na ako ng kubo nang may biglang lumipad na isang malaking itim na ibon. Dumapo ito sa puno ng pili na kung saan nakatali ang alaga kong kalabaw. Dahan-dahan akong lumapit sa puno ng pili at nung tumingala ako sa taas ng puno, nanlaki ang mga mata ko sa takot dahil nakatingin sa akin ang malaking itim na ibon at akmang aatake ito sa akin. Napatakbo ako ng mabilis patungo sa kubo, Mang Ben. At bigla akong narinig ang sigaw ng aking asawa. Dali-dali akong umakyat sa hagdan ng kubo. At pagbukas ko ng pinto, nakita ko na nasa loob ang malaking itim na ibon. At akma niyang aatakihin ang buntis kong asawa. Mabilis kong hinugot ang itak na nasa bewang ko. Hinataw ko ito sa ibon ngunit hindi ito tinamaan. Mabilis itong lumipad palabas ng bintana. At bigla sumagi sa isip ko ang sinabi ni Mang Andong na aswang ang naririnig kong hindi pamilyar na huni. Agad kong isinara ang mga bintana, Mang Ben, at niyakap ko ng mahigpit ang buntis kong asawa. At ilang saglit lang ang lumipas, naramdaman kong dumapo sa bubong ng kubo ang malaking ibon. Dahil gawa lang sa pawid ang bubong ng kubo, kaya nakita ko na lumulusot ang mahahaba at matutulis na kuko nito. Lumalakad ito patungo sa tapat namin ng asawa ko. At nang huminto ito, pilit niya sinisira ang bubong na pawid hanggang sa biglang lumusot ang ulo nito sa bubong. Mabilis kong hinugot muli ang aking itak at isinaksak ko ito sa bubong na pawid na kung saan nakatapat ang katawan niya. Naramdaman kong lumipad ang malaking ibon, Mang Ben. Hinugot ko ang itak sa bubong. Nakita ko na may bahid ng dugo ang dulo nito. Kinuha ko ang flashlight at mabilis akong lumabas ng kubo. Nakita ko ang malaking itim na ibon na nakadapo sa isang mababang sanga ng puno. At nung nakaramdam ito, napapalapit ako, agad itong umalpas. Ngunit mababa ang lipad nito dahil na rin sa natamo niyang pinsala. Dali-dali ko itong sinundan hanggang sa nakarating ako sa sapa. Nakita ko ang malaking ibon na bumagsak sa tubig. Nagtago ako sa damuhan habang pinagmamasdan ko ang malaking ibon.
Napansin ko na hindi ito kumikilos, kaya naglakas loob ako na lapitan ito. Pero hindi pa man ako nakakalapit ng husto. Nagulat ako at biglang napaatras dahil biglang nag-anyong tao ang malaking ibon at dahan-dahan itong gumagapang patungo sa gilid ng sapa. At sa isang iglap lang, mabilis itong tumakbo sa anyo ng isang malaking aso. Hindi ko na ito hinabol, Mang Ben, dahil naisip ko na baka mapahamak lang ako. Dahil alam ko rin na higit silang malakas kaysa sa ating mga ordinaryong tao. Hanggang dito na lang po, Mang Ben. Maraming salamat sa pagpicture ng kwento ko. Paalam po. Maraming salamat din sa iyo, Elmer. Pati na rin sa inyong lahat na taga-subaybay ng Ben Horror TV. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.